Good morning, good morning. So ayan, pinagpawisan na naman yung ating katawan lupa guys kasi nga nagbike na naman tayo. Ito nga pala guys yung ganap ko sa kalsada habang nagbabike ako. Time check natin, 4:15 ng umaga. So siguro guys, mga isang oras na naman tayo magbabike papunta doon sa site. Araw ngayon ng linggo, April 20 guys. So ito yung ganap natin sa kalsada ngayon. May mga nadadaanan tayong nagja-jogging. At yun nga pala guys, sinilip ko yung aking likuran kasi nga may nakikita ako sa aking side mirror na sumusunod sa akin. Yung nakita ko nga guys, nakita nyo rin, nakabike din pala. Kaya hinayaan ko siya guys na umuna sa akin. Kaya hindi naman tayo nagmamadali kasi nga maaga pa naman. Kaya pa-chill-chill lang tayo dito sa Marcos Highway guys. Yun nga pala guys, patungo pala tayo sa may Ligaya nito. Kinakabahan talaga ako guys pag madaling araw dito sa kalsada na to, sa Marcos Highway. Dahil nga pag ganitong umaga, ang bibilis ng mga jeep dito guys. Kaya kailangan talaga mag-steady lang tayo sa isang linya. Kung saan tayo nakadiretso, doon lang talaga tayo. Kasi mahirap na guys sa pakipagsapalaran, magpagiwang-giwang ka dyan, magpatawid-tawid ka dyan sa 6 lanes na yan na wala kang gaanong proteksyon. Kaya kailangan talaga dito lang tayo sa gilid kung saan tayo dumadaan. Mahirap na guys. At yun nga, si Manong Taxi nandito sa ating dinadaanan, kaya iilagan natin si Manong Taxi. Nakabukas pa yung pinto niya kaya todo ilag tayo. Baka mamaya pagtapat natin sa kanya, bigla itaas yung pinto o buksan niya. Nako, delikado guys, sasabi tayo ron. Nandito na tayo pala sa may Santa Lucia guys, kung saan nandito yung ating LRT station. Ngayon, walang nakapila dyan, gawa nga ng wala pang operation yung ating mga LRT. Kaya wala tayong nakitang tao dyan sa may station na yan. Kaya diretso lang muna tayo guys dito sa ating focus sa ating kalsada. Kasi nga mahirap din pag tayo ay nagkamali. Nako, ang hirap ng mga jeep dito guys. Paspas talaga, lalo na pag ganitong madaling araw. Walang masyadong sasakyan dito sa Marcos Highway. Nako, huwag kang magpagiwang-giwang dyan guys, sigurado titirahin ka ng mga jeepney driver dyan. Mga pasaway din kasi minsan yung ibang jeepney driver dyan. Kaya kailangan doble ingat din tayo guys. So para sa atin, sa ating safety guys, kailangan natin lang mag-stay kung saan tayo nakalinya. Hindi tayo pwede magpagiwang-giwang dyan para magpalipat-lipat pwesto. Kaya kailangan dito lang talaga tayo sa isang linya. Tulad nitong apat na nagbabike guys, yung iba, nandito yung dalawa sa kalsada, yung dalawa naman nandoon sa gutter. Nandito na pala tayo sa may SM Pilis, Ayala Mall guys. At time check natin, 4:50 ng madaling araw guys. So nandito na tayo sa may malapit sa Ligaya. So maya-maya lang guys, aakyat na tayo doon sa tulay ng Ligaya. Mahaba pa yung ating tataakin guys kasi nga 25 kilometers yung ating binabike araw-araw yan guys. Noong nagbabike pa ako dati na Araw-araw ako nagbabike, 25 kilometers yan guys, ating binabike hanggang doon sa ating site. So ngayon, nandito na tayo sa may Evangelista Street, papunta na to ng Ginis guys, sa may tulay. So dito, medyo madilim yung kalsada, kaya dinagdagan ko yung aking ilaw guys sa unahan para medyo lumiwanag. Kasi nga maraming puno dito guys sa mga gilid-gilid. Pero wala namang gaanong sasakyan, kaya okay lang naman na medyo madilim-dilim tayo dito. Pero kailangan lang talaga natin magdagdag ng mga ilaw sa ating bike para naman makikita ka ng mga sumusunod sa'yo. Kaya ito nga pala guys, sinilip natin yung ating likuran. Baka kasi may mga sumusunod pa sa atin. Kaya tiningnan natin guys, meron naman talaga sumusunod. Kaya kailangan dubling ingat lang din tayo. At yun na nga guys, tuloy-tuloy lang tayo rito sa kalsada ng Ginis. At malapit na tayo sa may tulay guys. Medyo madilim talaga dito kaya kailangan natin magdagdag talaga ng ilaw. So ayan, tinisting natin yung ating ilaw kung talagang maliwanag. Ayan o. Dinalawa natin guys para makita natin talagang maliwanag sa dilim yung ating ilaw. So tuloy-tuloy pa rin tayo dito guys hanggang makarating tayo dito sa may tulay ng Ginis. Napakadilim dito. Kaya kailangan talaga may ilaw na maliwanag. So tayo naman guys, marami naman tayo ilaw kaya maliwanag naman yung bike natin. So andito na nga tayo guys sa may Ginis. Ayan o, yung tulay. Dito sa may tulay guys, maliwanag. Dahil nga maraming mga ilaw dito. Doon sa kabila, doon sa may kalsada, talagang madilim. So ito nga si Kuya, babagwian na natin to guys. Kasi nga medyo hindi masyado nagmamadali si Kuya. At tayo naman eh nagmamadali din. Pero may pag-iingat pa rin tayong ginagawa guys. Kahit nagmamadali tayo, dubling ingat pa rin tayo guys. Kahit walang ganong sasakyan yung kalsada, ingat pa rin tayo. Kasi nga mahirap na guys pag tayo nasalisihan. Nandito na tayo sa may Bridgetown. Patagos naman tayo ng Rosario guys. Malapit na tayo sa may Rosario. Kaya kailangan pa rin natin talaga mag-ingat tulad nun, no? Ang bibilis ng mga jeep dito kasi nga walang ganong sasakyan guys. Kaya kailangan talaga mag-stay lang tayo dito kung saan tayo nararapat dito sa bike lane. So andito na nga tayo guys sa may tulay na ng Rosario. Malapit na tayo, nakatagos na tayo ng Pasig. So ayan guys, nasa harapan na natin yung overpass ng Rosario at saka ayan na yung ating tulay ng Rosario. Dito medyo mabagal na tayo muna kasi nga maraming jeep dito na nagpipick up ng pasahero guys. Kaya kailangan din natin mag-ingat dito kasi nga may mga sumasakay at saka mayroon din mga humihintong mga UV Express nagkasakay din. Kaya dito lang talaga tayo guys sa gilid. Tulad nitong dinadaanan ko, mayroon din harang dito. Ewan ko kung para saan yung harang na yan. Para sa mga taong naglalakad doon sa gutter siguro. Kasi nga hindi masyado safety yung mga taong naglalakad dito just in case na mayroong mga sasakyan na madisgrasya habang naglalakad yung tao, pwede magulungan. Kaya siguro nilagyan ng ganitong mga barrier dito sa may tulay guys. Pero parang hindi siya masyadong safety guys para sa mga motorista kasi nga yung paa ng barriers nakalabas sa kalsada. So dapat ang nilagay nila dyan na barriers guys, yung medyo single lang yung paa, hindi yung ganyan na nakabuka. Kasi nga, pwede yan pag-umpisahan ng aksidente guys, just in case na malingap ka lang doon sa may nakabukang paa na yon, sumabit yung gulong mo, pwede ka dyan bumaliktad. Kaya dapat talaga, hindi ganyan yung pagtayo dyan ng barriers. Pakialamero talaga, ano? Dumadaan lang, nakialam pa. <laughs> Pero talaga, hindi safety yung ganun guys. Dapat single lang talaga yung paa na itinayo dyan, hindi yung may nakasanga. Kasi nga, yung nakasanga na yon, nakalabas sa kalsada, pwede nga yun pagsimulan ng disgrasya. Kasi nga, yung gulong mo, pag dyan sumabit o rumampa dyan, baliktad ka talaga. Nako, delikado. Kaya kailangan dapat palitan yan ng isa lang ang paa. Kumbaga, naka-fix na doon sa simento. Hindi yung ganun na nakabuka kasi delikado talaga sa mga motorista natin na dumadaan. Tulad sa atin na nakabike, sa gilid tayo dumadaan, eh kung bigla tayo gumiwang, sumabit yung gulong natin doon, disgrasya tayo, di ba? Safety first dapat. Sobrang daldal ko guys, di ko namalayan, nandito na pala ako sa may intersection ng galing ng Meralco Avenue at saka galing ng Libis. So dito muna tayo sa may intersection guys. So ito na nga, nag-go na tayo. Papunta naman tayo ng Valle Verde guys. Kaya nga, habang nandito pa tayo sa C5, so alerto lang din tayo rito kasi nga marami rin mga sasakyan dito na mabibilis. Kaya dito, nilagyan nila ng bike lane. Dati wala to guys, pero ngayon mayroon na. So sa 2 taon na hindi ako nagbike, ngayon pagbalik ko, mayroon na siyang ano dyan, bike lane. So nandito na tayo guys sa may Valle Verde. So dito, talagang mayroon talaga dito bike lane at talaga dito respetado yung mga motorista dito guys. Kasi nga, bukod sa mayroon mga halaman na inilagay, mayroon pa rin mga harang na maliliit na barrier doon sa mga pagitan. So dito, hindi ka pwede magpalusot-lusot guys kung nakamotor ka. Kasi nga, sisimplang ka dyan pag nagkamali ka ng lusot dyan guys. Pwede ka naman lumusot dyan, pero ingat lang kasi nga, baka mamaya sumabit yung gulong mo dyan sa may mga gutter-gutter na yan, na may mga harang-harang na yan na barriers na maliliit. Sigurado yan, titimbuang ka dyan. So ito nga pala si ate guys, nagja-jogging madaling araw. Ayan. Kaya businahan natin si ate. Pasensya na po.
At yun na nga guys, biglang napalundag si ate papunta sa gutter. Pero kumaway naman tayo guys doon sa nangyari na yon. Kaya pasensya na po ate at nagmamadali din ako kasi magugo na yung ating stoplight. So malapit na tayo sa may intersection. Ayun na nga, nakaguna. Kaya pasensya na po dahil naistorbo ko yung pagja-jogging nyo. Sa kadahilanan na hinahabol din natin yung pag-go ng ating stoplight. Kaya yun nga, medyo paspas tayo rito guys kasi nga hinahabol natin yung go ng stoplight. At ngayon nakatawid na tayo guys, papunta naman tayo ng Julia Vargas. Pero dito pa rin tayo sa Valle Verde guys. Pero dito, mapansin nyo medyo mabagal ako kasi nga paahon to dito guys, may Valle Verde. At yun na nga, nakarating na tayo dito sa may stoplight ng Meralco Avenue. Kaya dito, wala namang gaanong sakyan na tumatawid. Medyo labagay muna tayo rito guys. Tatawid tayo kahit nakapula yung stoplight kasi nga malapit lang man tatawiran natin. So wala rin sasakyan guys, sinipat natin. Kaya tumawid tayo rito. Tuloy-tuloy tayo dito guys kasi nga wala rin naman sasakyan na dumadaan. Kaya tumawid-tawid na lang tayo rito kahit nakapula pa. At dito guys, mayroon mga sasakyan dumadaan dyan sa may service road. Kaya ingatin tayo dyan guys. So nandito na tayo sa may Ortigas. Ayan guys. So ito si Manong Taxi nasa bike lane. Umilag tayo talaga sa pinakagilid-gilid. At hanggang sa ito si motorista na to guys, bigla niya ako mahagip dahil nagkaparehas kami ng way. Ayan o, tingnan nyo guys. Bigla niya akong dinikitan o, tingnan mo. Muntik ako dyan guys. Grabe naman yun si Kuyang. Talagang dinikitan niya talaga ako. Buti na lang napansin ko siya guys. Kaya hindi niya ako nasagi. Sobra naman yun. Hindi naman niya ako pinauna. Motor siya, bike ako. Nakauna na ako sa kanya. Talagang siningitan pa talaga niya ako guys. Ganon dapat ang ating pinag-iingatan guys. Yung mga ganong tao na walang konsiderasyon sa kalsada. Biruin mo, nasa unahan ka na niya. Talagang pinilit pa niyang sumingit sa akin at alam naman niya na pakakaliwa ako. Suminyas pa ako nun guys. Grabe. Doon tayo dapat mag-iingat sa mga ganon guys na ang aksidente talaga hindi natin inaasahan. Suminyas ka na, sumingit pa talaga. Ay nako, ang tao nga naman talaga. Biruin mo, madidisgrasya ka nang hindi mo naman kasalanan dapat. Pero hayaan mo na, talagang niligtas pa tayo nga nasa itaas guys. Biruin mo na yun, nagsinyas ka na, napakaliwa ka, siningitan ka pa talaga. Boy no, andito na tayo sa Shaw Boulevard guys, sa may Wakwak Avenue. So patawid na to ng Shaw Boulevard guys, tapos nandito na tayo malapit sa site.
Sa awa ng Diyos, safe tayo na makakarating sa ating site guys. So ayan, natatanaw na natin yung EDSA. So dito, kakanan na tayo papunta sa ating site guys. At sa puntong ito guys, masasabi ko dito na makakarating tayo ng maluwalhati sa ating pwesto. Kaya thank you Lord. 5:15 guys, nandito na tayo sa EDSA Shaw Boulevard kung saan nandito na rin yung ating site. Ayan, papasok na nga tayo, papunta tayo sa parking kung saan doon tayo magpaparking ng ating bisikleta guys. So yun na nga, nandito na tayo sa rampa at nakita natin yung dalawang 59 nag-uusap doon sa may entrance. So tara, gulatin natin. At ayun na nga guys, na-prank natin yung dalawang 5 na nag-uusap doon sa may entrance. At nandito na tayo sa basement kung saan tayo magpaparking. Napapansin nyo guys, walang ganong sasakyan kasi nga 5:20 pa lang ng madaling araw. So wala pang ganong nakaparking ng mga sasakyan. At ang ganda dito ng parking natin guys. Tingnan nyo naman yung parking namin ng bike rack. O ayan o, ang ganda, di ba? So safety dito yung bike natin guys. So ayan, nakaparking na tayo. I-flex ko lang sa inyo yung ating karga guys. Sa likod mayroon at saka sa harapan. Dahil nga ang sapatos natin dala natin at saka uniform. At saka pasilip ko rin sa inyo guys yung ating outfit. So ayan, outfit natin for today. So salamat guys sa panonood. Bye bye.